Magandang umaga po mga idol. Dito lang po tayo, gawa tayo ng engine support ng Vios to kasi, no?
Ayun, Alto.
Alto.
Suzuki Alto.
Ah, Suzuki Alto pala mga idol. Ang gagawin natin. Engine support tsaka transmission support. Walang katapusan to idol ng mga malakas ngayon sa atin yung ano, engine support tsaka transmission support. Ayan nga pala mga idol ang may-ari, si boss. Ayan. At pumunta pa dito mga idol, nakaraan pa si boss. Kaya ngayon nagawa na natin sa sakyan niya. Kahit kailangan balik na rin natin yung guma para mag-abot yung talim natin. Ito mga idol, bubutasan pa natin to. Ito nga pala idol yung ating gagawin. Nakagawa na tayo idol ng ano, isang piraso, nakabit na. At dalawa na lang yung gagawin natin. At may parating din tayo idol na ano. Yan, shout out nga pala kay Boss Mark ba yan, no?
Carl.
Boss Carl San Pedro. Ayan mga idol, at kung naalala nyo yung ginawa natin tatlong engine support saka transmission support siguro yun, yung pininturahan ko. Ayan, at papagawa uli ng isa si Boss Carl San Pedro. Sana gustuhan yung gawa natin mga idol, kaya nagpagawa ulit si Boss. Ito na mga idol, butasan natin. Mga idol, kailangan ito mga idol eh. Lagyan natin ng smile para hindi matigas yung ating engine support. Parehas lang ang laki nito mga idol sa ano, kinabit natin isa. Ito mga bakal no, tinanggal ko. Hindi ko na lang binidyohan at ginagawa ko kanina yung ating taga-video. Butasan natin ito idol ng 6 na butas.
Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Ayan, at 430,000 na po tayo followers. 430 ba? Lapit na tayo idol sa kalahating milyon. Ayan, shout out po sa inyo. Ayan, at pang limang butas na to. Kaya tanggalan pa natin ito dito mga idol. Ito na mga idol, lagyan na natin ng smile. Ayan, pasensya na kayo idol at maingay yung bata doon ng kapitbahay natin. Sisigaw doon sa... Ito mga idol, importante ito. Ang ating gagawin na to. Para doon to sa ano. Ang purpose nito mga idol, maglaro yung makina. Pag hindi natin nakuha ang magandang gawa nito mga idol, manginginig yung ano. Lalong lumala yung problema ng sasakyan pagka hindi natin nakuha ng tamang paggawa nito. Kasi medyo masilan to. Kaya kailangan idol eh, makuha natin magandang lambot para yung customer natin idol eh, babalik-balik. Yan. Shout out ulit po kay Carl San Pedro. Ayan idol, yung nabanggit ko kaninang papagawa ulit siya. At to idol, may gagawin din tayo nito. Susubok naman tayo. Hindi ko alam idol kung saan ito nakakabit. Yan, pagka hindi busy idol eh, kukuhaan ko rin ng video yan. Pagka hindi busy yung ating taga-video.
Mga idol, lagyan pa natin ito ng lock. Mga idol, at sukatan na natin yung pinaka-lock niya. Para kabit natin. Gawa na natin ang lock. Yan nga pala idol yung ating ginawang sakyan. Kita na bang ina? Kala ko idol, Vios. Hindi pala. O, kasi mga idol, wala akong alam sa sakyan. Ang alam ko lang idol, mga busing gagawin. Ito na mga idol. At dandahanin na natin tong paghiwa nitong lock. Yan, kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang aking mga ginagawa, pa-share naman po. Para po idol, marami pang makaalam sa ating mga gawang busing na gawa sa gulong. At sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda, dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, Sitio Tapat lang po ako sa G. Candido. Pangalan ng paggawa kahapon, ng Rebo. Shout out nga pala dyan sa Mal. Kalimutan mo. Pasensya na sa nagpagawa kahapon na Rebo at nakalimutan ko pangalan mo boss, hindi kita ma-shout out. Ayan, pansin nyo kahapon idol, may gawa tayong Rebo. Engine support din. Strut bar, marami tayong ginawa kahapon sa Rebo. 16 pirasong busing. Shout out sa iyo boss. From saan yun? San Andres Bukid. Yan. Yun lang idol lugar mo boss ang hindi ko nakalimutan. San Andres Bukid. Shout out po sa inyo lahat. Pipinis lang mga idol at kabit na natin. Mga idol, at tanggalan natin ang kanto. Mga idol, at ikabit na natin sa housing. Ayan, kung nagustuhan nyo naman po ang aking gawa mga idol, paki-subscribe naman po sa ating munting channel at paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Ito na mga idol, at ikabit na natin para makita nyo na po ang finished product natin dito. Ayan, ito na mga idol, kabit na natin. Para lang di tayo nagbubulga na ito mga idol.
Medyo matigas yan. Ayan, mga idol. At ikabit na natin na hindi ko pa pala idol natanggal yung pinaka ano ng tubo. Guma. Kailangan tanggalin natin itong guma mga idol. Yan, pasa mo na. Mga idol, kabit na natin yung pinakatubo. Mga idol, at ito na idol ang ating finished product. Akin na yung ano. Ito idol, kakabit pa natin. Ito idol, at doon na natin higpitan. Yan. Mga idol, kabit na natin. At nang masunod na natin yung pinaka transmission support. So mga idol, at ikabit na natin itong mga tornilyo. Marami-raming tornilyo mga idol ang ating kakabit. 5 piraso. Ito na mga idol. Kabitan na natin. Mga idol, baba na natin yung jack. Ayan siya mga idol, ang ating finished product nakabit at transmission support pa mga idol ang ating gagawin. Ito pala idol ang isa. Ayan. Bali dalawa na nakabit natin. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Yan, huwag naman po kalimutan ang ating video. I-share mga idol. Yan, maraming salamat at maraming salamat kay sir. God bless you po sa inyong lahat mga idol. Bye-bye.